So ayan, aakyat tayo ngayon sa loob ng D155A-6. Ayan. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga function nito. Ayan. Yung mga sable niya, tsaka kung nasaan yung safety lock niya, tsaka yung yan, kita ba? Ito yung inaapakan ko na ito, yan. <clears throat> Decelerator yan. Lahat ng mga pedal nito, tsaka yung mga sable, puro malalambot yan. Kasi nga hydroelectric siya. Ang pagkakakuhan ko dito ay ano, para na rin siya sa backhoe, yung lahat ng control valve niya hydraulic tapos electrical, kaya malalambot siya. Yan. Decelerator yan. Ito preno. Malambot din ang preno nito. Ang preno nito hydraulic na rin. Hindi kagaya nung una ng mechanical. Ito hydraulic na rin ang preno nito. Ito naman wala yan, taasan lang yan ng paa. Yan, kaliwa kanan, taasan lang yan ng paa. Tapos yan yung panel board niya. Di ba nakikita nyo may F1, F2, F3, F4, F5, F6. Tapos yan yung dashboard niya. Diyan mo makikita yung mga control niya. Titingnan ko kung mabubuhay. Wala yatang battery. Wala. In-on ko, wala eh. Walang battery siguro. Diyan makikita yung mga meter niya sa diesel, diesel meter, hydraulic meter, transmission meter, battery meter, yung engine Engine meter, yung kung mataas ang temperatura ng makina o kung mababa ang temperature ng makina. Yun. Bago mo i-start ito, ang kahit anong unit, bago mo i-start, siyempre, check upin mo muna ang tubig ng radiator. Mamaya tuturo ko sa inyo kung nasan yung check upan ng tubig ng radiator. Yung langis ng makina, check upin mo yon. Yung langis ng transmission, langis ng hydraulic, kung tama yung level. Yung diesel, kung may diesel. Tapos, pag pumasok ka na dito, na-check up mo na yon. Bago mo i-start, titingnan mo muna kung nakababa yung safety lever niya. Ang safety lever ng nito, dalawa. Yan. Yung may kulay pula na yan, yan, yan. Yung may kuha ng paa ko. Safety lever sana yan. Safety lever niya yan. Dalawa yan. Kaliwat kanan, ito yung isa. Yan. Kailangan yan nakababa yan. Kasi pag yan ay nakataas, yan, nakaganyan, nakataas. Ibig sabihin, hindi siya i-start. Kasi nga, safety lever yan. Kaya kailangan parehas nakababa yan. Kasi pag yan ay nakataas, hindi yan i-start. Magre-redondo lang siya. Kasi pag yan ay nakataas, lahat ng sable niyan may function. Kaya dapat yan ay nakababa. Mas maganda na yon kasi yun ang safety features niya eh. Tsaka park brake na rin yan. Kasi pag yan ay nakababa lahat, lahat ng sabling ito, hindi yan gagana. Walang function lahat yan. Lahat ng sable yan. Wala yan. Hindi yan gagana. Ito sa blade, yan sa reaper, hindi yan gagana. Ito sa forward reverse, sa pivot niya, hindi gagana yan. Tsaka yung 1, 2, 3 niya, hindi gagana yan. Yung camion 1, 2, 3. Kasi yung atras abante niya, 1, 2, 3. Tapos ito yung function ng sable niya. Ito. Sa bandang kaliwa na sable, ito yung sa forward reverse. Yan, forward. Tulak mo pauna. Siyempre forward. Tapos reverse, hilahin mo nang papunta sa iyo, papunta sa likod. Yan. Reverse yun. Tapos ito yung push button na ito, kambyada siya, up and down.
Pag gusto mong bumaba, naka-uno ka, pindot ka dito sa baba, dos. O, number 2, 3, o number 3. Pag naka-manual yun ha, naka-manual ang setup dito. Pero pag naka-auto, pwedeng i-set up mo yan dyan ng auto. Pag naka-manual, ganun, pipindutin mo. Tapos kung gusto mong isigunda uli, naka-tresera ka, pindot ka dito sa taas, segunda. Gusto mo namang i-primera, pindot ka uli ng isa, primera na yun. Tapos kung gusto mo namang i-pivot, papipot mo. Igaganon mo siya papunta sa kaliwa. Pag pinunta mo yan sa kaliwa, yan trackpad na yan, naka-stop yan. Ang tumatakbo lang ito. Kaya pupunta siya ng kaliwa. Tapos pag kinabig mo naman siya papunta sa kanan, yan trackpad na yan, hinto yan. Ito lang ang tatakbo. Yan trackpad na yan. Kaya siya papunta ng kanan. Yun. Yan ang pivot niya. Tapos ito para na din siyang modelong backhoe. Ito yung kanyang, ang tawag dito ay throttle. Throttle. Yan. Naka-minimum siya bago mo i-start. Huwag mo siyang ima-max. Kasi nga, dapat naka-minimum bago mo i-start. Yan. Pagka, siyempre, pagka yung mag-i-start ka na ng trabaho, aabante ka na, bago ka mag-abante pala, dapat ima-maximum mo yan. Tapos ito naman sa kabila, yan, sa bandang kanan, ito yung control lever ng blade. Yan. Down, bababa yung blade. Tapos tulak mo pauna, baba yung blade. Tapos hilahin mo pahuli, tataas yung blade niya. Tapos itumba mo siya ng pakanan sa'yo, pakaliwa, magtitilting siya. Yung blade niya ay di ba naka-level na ganyan, gaganyan siya. Tapos itulak mo naman siya ng pakaliwa, pakanan, magtitilting din siya. Yung blade niya ay gaganon. Yan, gaganon siya. Ganon. Tapos ito naman sa reaper. Boom down, yung reaper down, tutulak mo siya ng pakanan. Tapos pakaliwa, hilahin mo papunta sa iyo sa may upuan mo. Boom up, tataas yung reaper. Tapos meron siyang push button dito na nagko-control ng ito. Saan ito? Sa pin nito. Ito sa pin nito ng ano, ng Pin ng reaper. Pag i-release mo yung pin, i-release yan, ganon. Yan, ganon. Re-release yan. Tapos gusto mong ibalik, ibabalik mo ng ganon, babalik yun ng kanya. Tapos ito, busina. Tapos yung tilting niya ng reaper, narito rin yung tilting ng reaper eh, dito. Push button lang yan. Ito pala yung tilting ng reaper niya. Ayan na. Ganon. Crosswise na rin. Ayan. Ayan na, ayan. Ang function niya. Tilting na dito na rin, crosswise. Pag itinulak mong ganon, papasok siya. Ibig sabihin, kung nakaganyan yung reaper, gaganon siya. Pag itinulak mo siyang pag ganon, pauna. Pag pahuli naman, pag hinila mo siyang pahuli, nakaganyan yung reaper, nakaganyan yung reaper, gaganon siya. Tatayo. Yun. Tapos, di, yun, na-check up mo na lahat. Yung sinabi ko kanina, na-check mo na lahat. Yung langis, diesel, yung tubig na radiator, tapos nakababa na yung safety lock. Ngayon, pwede mo na siyang i-start. Ngayon, pag na-start mo na siya, di, ayun, okay na siya. Na-start mo na. Tapos titingnan mo din yung panel board dito. Makikita mo yan dyan. Hindi ko ma-start ngayon kasi walang battery. Titingnan mo yung panel board kung meron siyang nagwa-warning na kung ano man. Makikita mo naman dyan sa panel board. Tapos dito, pwede mo rin yung i-set up diyan kung paano, gaano ka kabilis magkuhan, gaano kabilis ang gusto mo. Gusto mo paabante siya, primera, tapos pag aatras ka, tersera. Yun, pwede yun doon. I-set up mo dyan. Ito, parang gagawin mo na lang ito. Ito na lang gagalawin mo. Forward, tapos reverse. Naka-auto na yun. Pag inatras mo yun, tersera na yun. Kasi nga nakaset up na siya.
Tapos yung aircon niya, ito, may aircon yan eh. Yan yung AC, air condition. Yan, AC. Tapos yung mga air duct niya, magandang air duct nito, dalawa sa likod. Hindi nakatutok sa operator, hindi sasakit ang ulo. Tapos apat sa gilid. Ayan. Kita ba yan? Yung isa. Ayan na isa. Ayan na isa. Ayan na isa. Tapos isa sa unahan, yun. Sa bandang likod, dalawa. Tapos meron kang patungan dito ng mga patungan ng merienda na nakabote. Yan. Tapos lighter, charger, saksakan ng charger, yun yung 12 volts. Dito, pwede mo dito ilagay yung baunan mo, yung baunan na bilog. Dito, tubigan. Napakaluwang nga ng ano nito, ng kabina nito. Nung ino-operate ko to, ano eh. Ang ganda nito. Isang linggo kong ino-operate ito. Gustong gusto ko, kaya lang kinuha nung dating operator talaga. Tapos ngayon naka-stock na kasi hindi na bumabalik yung operator. Ayaw namang ipa-operate kasi ewan ko ba. Ay, ipa-operate sa akin. Ang ganda ng i-operate ito. Napakalambot ng sable nito. Lahat malambot. Tapos sa lugar na yan, yun, may hawakan na yan. Yun, yung rectangle na yun na maliit. Nandun yung cabin filter niya. Dito, ewan ko kung hindi ko natin check up yan kung ano yan. Ito yung control lever ng reefer niya. Hilahin mo ng pakaliwa, tataas yung reefer. Tutulak mo ng pakanan, papunta sa bintana, bababa yung reefer. Tapos itulak mo siya ng pauna. Ang reefer niya ay, di ba nakaganon ang reefer? Gaganon siya. Ayan, gaganyan. Tapos itulak mo naman siya ng pahuli. Ayan, napahuli. Nakaganon yung reefer niya. Gaganon siya. Didiretso siyang ganon. Gaganon, gaganon. Ayan yung function ng lever ng reefer. Ayan. Lahat ng sable nito crosswise. Ibig sabihin ng crosswise, apat ang function ng isang sable. Left, right, forward, forward, reverse, left and right, forward, reverse, lahat ito. Oh.
Up, down, tilting, tilting. Ito, down, up, tilting, tilting. Ito naman, forward, reverse, pivot, pivot. Apat lahat ang function ng kada isang saple. Yan. So, yan po. Bago po tayo mag-start ng kahit anong sasakyan, kahit ano pong sasakyan, mapa heavy equipment man yan o mapa maliit na sasakyan, yung mga light vehicle, yung mga SUV, kahit ano po, kinakailangan po na ikutin po natin yung palibot ng ating sasakyan.
hello, बोल्नु न,
Kasi baka po meron yung obstruction sa likod at sa harap.
केना बजैत रहै छै?
Meron po nakaharang na kung ano man bagay na makakapinsala sa sasakyan, o kaya po baka may tao na nakaharang sa likod o harap ng sasakyan, di natin napapansin.
केना बजै छै यौ? फोन करैत रहै छलियै।
So kinakailangan po natin ikutin lagi yan araw-araw bago tayo mag-start ng anumang sasakyan.
अभी कैली सेलेक्शन कैलक।
Yan, iikutin po natin yan. Siyempre po, sa pag-start din po ng sasakyan, kinakailangan po na
बोलू ने यौ, सुनै छियै।
pag nag-start po kayo ng sasakyan, kinakailangan po na bago nyo i-start ay titingnan nyo po muna yung langis ng makina kung yung ba'y nasa tamang level ng langis ng makina.
अभी कैली selection
Titingnan nyo rin po yung tubig ng radiator kung may tubig yung radiator. Titingnan nyo din po yung langis ng transmission kung tama yung level sa dipstick, yung langis ng hydraulic kung tama yung level sa kanyang glass window. Kasi po lahat ng tangke ng hydraulic sa glass window na lang tinitingnan eh, sa mga bulldozer, kahit po sa loader at saka sa ano, sa mga backhoe.
So, ganun po. Ikot. Titingnan kung may maluluwag na bolt. Titingnan po kung may tagas na langis. Sa taas, sa baba, sa ilalim. Baka may lumuluwag na bolt, baka may tumatagas na langis. Yan po ay para po sa kaligtasan na rin po natin at sa kaligtasan ng ating kapwa trabahador sa isang kumpanya. Ganun po yan. Ngayon, kung meron pong tagas, siyempre po, ipagbibigay alam natin yan sa mekaniko para po mabigyan ng aksyon, may magawa. Ngayon, siyempre, na-check up nyo na yung langis, mga langis, tubig ng radiator, pati diesel, yung krudo, kung may krudo. In-start nyo na, na-start nyo na. Pag na-start nyo na, naka low idle siya, ibig sabihin naka ano lang siya, naka minor, yung low idle. Bababa po kayo. Check upin nyo uli. Baka meron tagas nga. Kasi meron pong minsan meron tagas na pagpatay yung makina, hindi nyo makikita. Ngayon, bababa kayo. Check upin nyo uli. Baka may tagas ng langis, tagas ng tubig, tagas ng linya ng krudo. Check upin nyo yun pag na-start na. Ngayon, pag na-start nyo na at walang na-check up nyo na, naikot nyo na lahat, natingnan nyo yung buong palibot ng sasakyan, up and down, naikot nyo, walang tagas, walang obstruction, walang tao sa palibot, akyat kayo, bubusina kayo ng mga 3 beses, tapos saka kayo lumarga ng pagtatrabaho. Saka kayo mag-start ng pagtrabaho. Kasi yung pagbusina nyo ng 3 beses, warning yon na aalis na kayo. Yun lamang po, mga ka-blade, ang aking itinuro para po sa bahagya lamang po para po sa kaligtasan nyo, kaligtasan ng sasakyan, at kaligtasan na rin ng kapwa nyo trabahador. Maraming salamat po. At sa susunod na lamang po muli.